Paano ba ito buksan?
Ganyan. Ganyan siya buksan. Nanggigigil ako sa'yo. Kung sino bang mama mo.
Okay.
Ah, puta, napakaarte mo! Nai-stress ako sa'yo. Pati matres ko nai-stress.
Sige.
Eh, eto na siya. Fairness, ang sarap siya. Ang sarap ng sardinas, huwag kang ano dyan.
Susubukan na natin siyang ilagay.
Buhos natin, ganyan. Ganyan. Ang dami pang laman. Sayang yung sauce.
<laughs>
Ah! Shoota ka. Umadayo ka kaniak, baka di ka matansya.
Huwag niyo akong i-judge, ha?
Kasano nga didaka i-judge ket nakar-arte ka? Daytoy nga bakla. Ang sarap kaya ng sardinas. Ang sarap kaya. Pakaarte mo. Kayat mo ta bekkeleng ka, agingga na ag-violet ka.
Oh.
Parang tanga. Abnormal. Ahitam pay lang ta barbas mo. Sakanto agarte-arte. Nakatsaktsaka ka met ngarud. Ah, ang arte mo. Sarap kaya ng sardinas. Ang sarap kaya ng sardinas kahit ito lang ang kainin mo. Huwag kang ano dyan, Tito Mars. Ang sarap kaya. Shout out sa lahat present na mga andyan na naiinis kay Tito Mars na ang arte-arte. Ayaw daw niyang kumain ng sardinas, malansa daw. Ang sarap-sarap kaya. Ito ang kinalakihan namin. Kangangang epal jam. Baka di ka matansya, bekkeleng ka, agingga nag-violet ka. Ang arte-arte ni Tito Mars na ito, eh, nung panahon ng pandemic, para siyang nagrereklamo yata, isa siya sa mga nagrereklamo na hindi nakakatanggap ng ayuda. Ang lansa-lansa ng sardinas mo, eh, pinagtsatsagaan mo nung panahon ng pandemic. At saka isa pa, Tito Mars, mahalaga sa amin na mga OFW ang sardinas. Kasi bihira lang kami makatikim nito.
Bira lang kami makatikim nito, ginto sa amin. Kasi kung gusto mo man makatikim nito, kailangan sadyain mo pa sa Asian shop o kaya sa Pinoy Center para lang makatikim ka nito, itong sardinas na ito. Kaya wag kang mag-inarte dyan, wag mong yuruakan yung kinakain naming mahihirap. Umayos ka ha? Baka pag di kita matansya, sakalin kita hanggang mag-violet ka. O kistisabam.